Ang viral pogi ngayon, ang kwento ng binatang ito na ipinagmamalaking gumwapo raw siya kahit hindi siya niretoke.
Nung bata ako, niloloko ko lagi ng mga kalaro ko. Sinasabihan ako ng pangit, baluga, negro. Tapos puro tigyawat pa ako dati nun eh. Ako na nga mag-aral eh. Grade 6 lang ang tinapos ko, nag-drop na ako kasi nga lagi nila akong binubuli. Kaya napagdesisyonan ko na. Sabi ko isang araw ako magpapapogi.
Mula noon, naging determinado raw siyang i-improve ang kanyang sarili. Yun nga lang, can't afford siyang magpaderma o gumastos para sa mga mamahaling skincare product. Ang sabon na kanyang ginagamit, kung ano na lang daw ang makita sa kanilang banyo. Dinalasan na rin daw niya ang paliligo at paghihilot at nag-gym. Matapos ang ilang taong pagpapapogi,
Mula nung binago ko yung sarili ko, yung mga babaeng nangaasar sa akin dati na pangit-pangit ko, ngayon sila na yung kusang nagpapapicture. Yung asawa ko nagsiselos eh. Eh bakit daw laging may lumalapit sa akin babae para magpa-picture? Ano naman siya masisisi eh. Kasi nga napaka-pogi ng asawa niya. Ang bubuli sa akin dati, mga friends ko na sila ngayon. Tuwing lalabas ako ng bahay, ay, ang pogi! Sumisigaw sila lahat.